First day nga pala namin dito sa Cebu City at pagkabukas mo ng bintana, makikita mo talaga ang napakagandang city view ng Cebu. Alas siyete na nga ng umaga, nagising kami, kakain na ng breakfast at nagugutom na ang buong family. So nung nasa Cebu pa ako before, palagi talaga akong dumadaan dito sa Crown Regency at nagagandahan talaga ako sa ilaw. Paggabi kasi may lights yung building at iniisip ko talaga, siguro kapag magkakapera ako one day, gusto ko talagang magstay sa hotel na yan. So wala talagang imposible sa buhay at lahat ng pangarap minsan natutupad. Samahan lang natin ng sipag at tiyaga. So andito nga pala kami sa breakfast buffet dito sa Crown Regency. So breakfast buffet muna tayo ngayon. At hindi pa ako makakapagluto ng sarili ko.
Pandesal ra ba ko nun?
Gusto ko talaga magluto ng Filipino breakfast. Pero dahil nga nasa hotel kami at hindi kami pwedeng magluto, so namimiss ko talaga ang pagluluto sa bahay.
The rice?
At the same time, nag-i-enjoy din ako na wala akong paglulutong gagawin sa hapunan.
It's really bitter. That's good for you.
Si mama nga pala ang sabi niya, ang corned beef daw ay medyo maalat as mat masarap talaga ang corned beef sa Jollibee.
That one. Enough.
So tinapay lang palang kinain ng mga anak ko sa breakfast. Hindi na sila kumain ng kanin. Si Silas naman nag-corned beef at rice. Pagkatapos namin kumain ng breakfast, umakyat namin kami. Tiningnan namin ang swimming pool dito sa Crown Regency. So naalala ko before, dinala ko ng kaibigan ko dito at nag-night swimming kami. Meron pa itong Club Ultima kung saan meron silang parang edge. Doon sa tuktok is may experience mo daw yung sky experience. Meron silang zipline at pwede ding maglakad sa gilid ng tuktok ng building. Pagkatapos nga palang mag-ikot-ikot is nag-ayos na naman. Aalis kasi kami ngayon, pupunta sa Cebu Ocean Park. Ipapasyal namin ang mga bata at si mama at yung pamangkin ko.
Where are you going?
Nag-book nga pala ako via Grab at napaka-handy talaga. Hihintayin mo lang dito sa building. Fix na yung price at hindi na talaga aakyat pa.
Ang duha dito mga sa Leo.
So salamat talaga sa Grab at napaka-handy. So ito nga pala yung view namin sa Fuente Osmeña Circle. Bibiyahin na papunta Cebu Ocean Park. So napakalapit lang naman. Akala ko masastuck kami sa traffic pero nag-shortcut pala si kuya. After twenty minutes ata or mga fifteen minutes, nakaabot na kami dito sa Cebu Ocean Park.
Oh, you have to walk only. Thank you, kuya. Ingat.
In front lang pala siya ng Seaside S M.
Let's go.
So alas diyes nga pala ng umaga yung opening at medyo maaga kami, mga nine thirty kami na nakaabot.
Oh, you ticket? No, may
Kaya naman nagtingin-tingin muna kami pero pumila na kami agad. So nagbook na nga pala kami online.
five hundred fifty ata each person. Kids at adults, so wala ding senior citizen discount. Dahil nga maaga kami at weekdays din, so walang masyadong tao at hindi masyadong busy. So nagpunta na rin kami sa Manila Ocean Park last year nung umuwi kami. At nag-enjoy talaga ang mga bata, gustong-gusto kasi nila makakita ng mga shark at mga fishes. So unang-unang nakita namin is yung alligator dito sa gilid. Meron ding iba't ibang mga isda, sobrang lalaki talaga. Meron ding maliliit na mga isda, so iba't ibang species ata ito at klase ng fish. Yung mga anak ko kapag nakakakita talaga ng mga isda is naa-amaze sila. Hindi lang isda kundi lahat ng mga animals, yung mga bata kasi animal lovers ata. So last time nagpunta kami dito, wala pang Cebu Ocean Park. Noong August twenty nineteen pa daw to na open, before talaga mag-COVID. So marami na talagang nagbago sa Cebu last time na nagpunta ako dito at hindi ko na talaga maalala pa lahat ng mga bagay-bagay. So meron nga palang kakaibang isda dito, color zebra lang naman. Ang tawag nga pala nito, hindi ko alam, nakalimutan ko na naman. Meron nga palang napakalaking gecko. Meron ding iba't ibang mga frog. Meron palang Pacman frog. Gecko!
No.
You like gecko? Remember that brown gecko?
Yeah?
A bird's name, birds, it's a bird. Yeah, I wanna feed the bird. Okay. Wow! Yay! Georgia wants to try it. Oh, look at that! Wow! Good boy, Sai. Ah, very good boy.
One fly on my head.
Oh, Silas, cheese!
Okay, extend your hand. Okay.
Good girl, Yana, you got three.
Hey, look at the camera, smile.
You got three. A cheese, love! Cheese!
Yeah, Georgia.
<laughs> Ayan na. So nag-bird feeding nga pala yung mga anak ko at sobrang enjoy talaga sila. Si Georgia, hindi niya sinubukan. Natakot kasi si Georgia sa mga ibon. So pagkatapos nga pala is pumasok kami dito sa Oceanarium. Ito nga pala yung parang malalaking fish tank at ang dami-dami talagang isda na na-display. So parang naalala ko, nakita na namin tong ganitong isda before na nagpunta kami sa Manila Ocean Park. Pagkatapos nga pala is lumabas na kami dito at ang dami pa ring isda. Sobrang laki talaga. Sinubukan din namin yung fish pa dito sa labas. one hundred pesos lang naman at unlimited na siya. Si Georgia nga pala is nag-back out. Kinakagat na siya ng mga isda. So ang sabi sa akin, yung isda daw kinakagat lang nila yung mga dead skin o yung mga patay mong mga balat.
So tinry ko nga at sobrang kiliti talaga at kinakagat ng isda yung mga balat mo. Pagkatapos naman is pumasok na naman kami dito sa underwater. Parang malaking aquarium na naman at ang dami talagang mga shark, stingray at iba't ibang mga isda. Alas onse nga pala is nanood kami sa feeding show dito lang sa baba at pinapakain nila yung mga isda at live na live mong nakikita. So maliliit nga palang isda pinapakain nila sa big fish. So meron din palang restaurant dito. So while nagnunood ka sa feeding show is pwede ka ring mag-order at kumain ng mga foods. At of course, dahil nga nasa loob ito ng Ocean Park, medyo dollar yung prices. Dito naman sa kabilang banda is makikita mo yung mga jellyfish. At pagkatapos magtingin-tingin sa mga jellyfish is lumabas na kami sa exit area at makikita mo yung pasalubong center or yung mga bilihan ng mga souvenir. So nagpass muna kami at diretso na kami sa exit. So nagutom nga pala yung mga bata at lumabas na kami. Dito sa kabilang side nga pala makikita ang S M City Seaside. Napakalaki pala nito at hindi ko pa na ito nakita before na nagpunta kami ni Mister. Pagkapasok mo is bubungad sa'yo ang napakagandang design nila. At tingnan nyo naman, parang malulula ka talaga dito kapag nasya-shopping ka. So sa New Zealand, hindi ganito kalaki yung mga malls nila. Siguro sa ibang city. Pero nagpunta ako sa Auckland, sa Manukau, is maliliit lang yung mall na napuntahan namin ni Mister at ng mga bata. Pati na rin sa Hamilton City, sa New Zealand. Pagkatapos nga pala naming mag-ikot-ikot is nakakita kami dito ng kakainan. Tinatawag nga pala itong The Sizzlers dito sa S M City Seaside. So nag-order nga pala kami si Mama. Barbecue yung in-order. Ako naman, pork kawali. Yung mga bata ko naman is fried chicken, si Silas spaghetti at si Mister barbecue din ang in-order. Yung pamangkin ko naman barbecue din. So ang dami nang nag-order ng barbecue. Ako lang atang nag-order ng pork kawali. So unlimited nga pala yung rice at saka gravy. Hinding hindi ka talaga magugutom. So napakasarap nga pala ng food nila. So after a few minutes, na-serve na yung food namin. Ito nga pala yung fried chicken ni Georgia. At meron ding yellow rice. So ayaw nga pala ng mga anak kumain ng yellow rice. Gustong gusto talaga nila plain rice. Ito naman yung pork kawali ko. Si Silas naman nasarapan talaga sa spaghetti. Sobrang napagod kami sa kakalakad at nagutom ang buong family. Nag-stop over muna at kumain. So bago ako kumain, nagchismis muna at naghatid muna ng mga balita na maiinit pa. So ito nga, tinikman ko yung pork kawali nila at masarap talaga. Tinikman ko rin yung pork barbecue. At sobrang nasarapan din ako, pati na rin si Mister Silas naman halatang nag-i-enjoy din sa pagkain ng Filipino style spaghetti. Pagkatapos nga palang kumain, ay dinala namin yung mga bata dito sa Kids Zone.
Nasa top floor lang naman at pwedeng pwede talaga maglaro ang mga bata at siguradong mag-i-enjoy sila dito. Paborito talaga tong paborito talaga to ng mga anak ko ang maglaro dito sa Kids Zone na S M. So, naglalaro nga pala ng Play-Doh ata yung mga bata, nag-i-enjoy talaga at super happy. Meron din silang parang bisikleta, nakakita pa ng friend yung mga bata ko. Super friendly talaga yung mga anak kong kambal, pati na rin si Silas. Approachable yan, kaya naman marami talagang friends sa school. Si Mister nga pala ay nagkakabi dito sa gilid, while naghihintay yung mga bata na lumabas. Pagkatapos ay nag-book na agad kami ng Grab at uuwi na, magpapahinga na naman. So Grab na naman tayo ngayon at I love Grab talaga. So guys, thank you for watching this video at uuwi na naman kami. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!